Hi, Ma. Sorry na late ako ah. Ayos ang uwi natin ah. Alas 11 na. Ha? Saan ka na naman nagpupupunta? Kasi may kainan dun sa ano, sa may kaklase ko. Eh, nahiya naman ako. Tsaka hindi pa ako kumakain eh. Kaya sumama na rin ako. Ay, Ma. Di ma, na late ako kasi ano, yung tawag dyan, may project kami. Monday na pasahan nun eh. 2 araw na lang oh. Kaya kailangan talaga namin tapusin. Ma! Uy, tiga mo, may dala ako sa'yo. Ang sarap nung ano, nung kinainan namin ng mga barkada ko. Sana nga libre mo ako dun sa susunod, Ma. Ito, Ma, oh. Ma. Traffic po dyan sa may C5 eh. Ay, hindi po ako naggala. Oo. Saan ka pupunta? Ha? Project, project? Kakalayas mo lang, lalayas ka na naman. Kailangan na po kasi namin eh, groupings po yun eh. Oh, aba. Ayos yung uwi natin ah. Alas medya na ng gabi ah. Ano, saan ka galing? Uy, ma. Oh, may nagbanggaan sa may ano? Sa may highway. Oh, nagbanggaan eh. Grabe nga man, nakita ko yung utak eh, basag-basag. Ay, grabe ma. Naku, kung nandun ka lang. Sige po, akyat na po ako ah. Pag ikaw nahuli ng curfew, hindi ka namin pupuntahan sa barangay. Tandaan mo yan ha. Sinasabi ko sa'yo. Sige, akyat na ako. Yun na, umakyat ka na.